Hello mga lalabs. So ayan, nagluto ako ng spaghetti white sauce. Ayan, sarap. Masarap to, masarap. So yummy. Nilagyan ko ng mushroom. Wala siyang tuna. <laughs> Or, ano tawag doon? White sauce lang. Wala siyang ham. <laughs> Kain tayo. Wala, busog na naman. Ang tagal kong hindi gumawa ng tuna carbonara. Kasi wala akong tuna. Sarap. Sarap. Mapapawaw ka sa sarap. Kain tayo. Sarap. Sarap. Mushroom. Hindi mushroom. Ang tagal ko hindi nagluto ng ganito. <laughs> Nagda-diet kasi ako. Eh, nakalagip. Sarap. Ang dami kong ginawa, oh. May natira pa siyang sauce. Next time, pwede pa yan pang apat na kain. <laughs> Ang sarap. Simpleng luto lang to. Ang sinahog ko lang dito, linagay ko lang mushroom. Tapos linagyan ko lang ng cheese, sibuyas. Sarap na.
Basta madiskarte sa lutuan. <laughs> Basta madiskarte sa lutuan, kahit simple lang, kayang-kaya. Masarap na. Sulit pa. Kaya lang yung noodles na nabili namin, hindi masarap. First time bumili yung amo ko ng ganitong noodles. Matigas siya. Hindi siya masarap. Yummy. Ibang branch kasi. Hinangad ng amo ko yung ano, <laughs> yung lalagyan. <laughs> Paglalagyan niya daw ng mga nuts kasi mataas siya. Sabi niya, tikman natin kung masarap yung noodles niya. Eh, hindi masarap. Pero okay na rin. Kasi linagyan naman ng ano, white sauce. Thank you for watching, mga lalab. <laughs> Don't forget for my page. Thank you, thank you.